Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pagbabayarin na nga ni Lilet Matias ang lahat ng may kasalanan sa pagkamatay ng kanyang ina na si Attorney Meredith. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Naisip nga nitong si Attorney Alon na si Patricia ang pagbayarin ng fee na ibabayad dito kay Attorney Alex Romantico. Naisip kasi ni Attorney Alon na hindi papalag sa kanya si Patricia dahil alam nga nitong si Patricia na kayang-kaya siyang ilaglag ni Attorney Alon kung sakaling hindi siya pumayag na siya ang magbayad dito kay Attorney Alex. Pero nagkamali nga itong si Attorney Alon dahil naging matigas si Patricia. Hindi pumayag si Patricia na siya ang magbayad ng fee ng abogado nitong si Attorney Alon dahil naniniwala si Patricia na kayang-kaya niyang mangibang bansa para lang hindi siya gawing piggy bank nitong si Attorney Alon. Kahit na nga nanganganib na ang sikreto nitong si Patricia, hindi siya pumayag na basta na lang maging piggy bank nitong si Attorney Alon. Kaya naman itong si Attorney Alex ay wala na ngang choice kundi ang sabihin kay Attorney Alon na hindi na siya matutulungan nito sa pagdinig ng kaso sa korte dahil wala raw pambayad si Attorney Alon. Kaya naman itong si Attorney Alon ay nagsabi kay Attorney Alex na handa siyang sabihin ang lahat kay Attorney Alex. Magiging isang sikat na abogado si Attorney Alex kung sakaling iispluk nitong si Attorney Alon ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa pagkamatay ni Attorney Meredith. Dahil may alam si Attorney Alon, kilala niya kung sino ang totoong pumatay kay Attorney Meredith. Nagimbal naman itong si Attorney Alex. Sinabi niya kay Attorney Alon na hindi pala talaga siya ang pumatay kay Attorney Meredith at hindi rin ito si Ino. Sinabi nga nitong si Attorney Alon kay Attorney Alex na kilala mo na kung sino ang pumatay kay Attorney Meredith. Walang iba kundi si Attorney o walang iba kundi itong si Patricia Engano. Kaya naman sinabi nitong si Attorney Alon na kung sakali na ma-ispluk o ma-expose nitong si Attorney Alex sa mga media o sa kung saan man, ay talaga namang magiging sikat itong si Attorney Alex sa buong mundo. Yun naman daw talaga ang goal nila, ang maging isang kilala na abogado.
Kaya naman napaisip itong si Attorney Alex dahil sinabi nga ni Attorney Alex o nitong Attorney Alon na magiging sikat itong si Attorney Alex kung sakali na siya mismo ang mag-expose kung sino talaga ang tunay na killer ni Attorney Meredith. Dahil kilalang abogado si Attorney Meredith. Ang buong akala ng iba ay nalutas na ang kaso dito. Pero hindi nila alam na ang totoong killer ni Attorney Meredith ay pagala-gala pa rin dito sa ating mundo. Kaya naman pumayag na nga si Attorney Alex sa kagustuhan nitong si Attorney Alon. Pinatawag agad nitong si Attorney Alex itong si Lilet para sabihin na may gusto silang sabihin at aminin si Attorney Alon kay Lilet na talaga namang makapagpababago ng kanilang buhay at ng kaso. Gusto ni Attorney Alon na malinis ang kanyang pangalan. Doon nga lang sa pagkamatay ni Attorney Meredith. Gusto ni Attorney Alon na malinis niya ang pangalan niya dahil hindi talaga siya ang tunay na pumatay kay Attorney Meredith. Kahit yun lang naman daw ay magawa niyang malinis ang kanyang pangalan dahil hindi siya papayag na siya lang ang maagrabyado dito at isisi sa kanya ang mga krimen na hindi naman daw niya ginawa. Nagtataka naman itong si Lilet kung ano kaya ang gustong sabihin nitong si Attorney Alex sa kanya na talagang gigimbal sa kanya. Nang maoras na nga nang magkita sila, sinabi at inamin nitong si Attorney Alex na si Patricia ang tunay na pumatay kay Attorney Meredith. Hindi naniwala itong si Lilet sa sinabi ni Attorney Alex. Pero dahil nga doon ay napaisip siya. Matagal nang may galit itong si Patricia sa kanyang ina na si Attorney Meredith. Kaya hindi nga malabo na isa rin nga si Attorney o isa nga rin itong si Patricia sa talagang may sala sa pagkamatay ni Attorney Meredith. Pero nagtanong muna nga itong ating bida na si Lilet Matias sa kanyang tinang na si Ces. Tinanong niya itong si Tinang Ces niya kung maniniwala ba siya sa sinasabi ni Attorney Alex dahil mukhang taktik nga lang daw ito ng dalawa para lang malinis ang pangalan nitong si Attorney Alon. Sinabi nitong si Tinang Ces kay Lilet kung gusto na ba daw niyang sabihin sa kanyang tatay na si Ramir ang tungkol sa sinabi nitong si Attorney Alex. Sinabi nitong si Lilet na hindi niya alam kung paano niya sasabihin sa kanyang ama na si Ramir ang tungkol sa kanyang asawa na si Patricia. Natatakot siya sa maaaring gawin ni Ramir sa kanyang asawa na si Patricia. Kaya naman sinabi ni Lilet na gagawa muna sila ng paraan para malaman kung totoo talaga ang sinasabi nitong si Attorney Alex sa kanya.
Kaya naman kinabukasan ay hindi nagdalawang isip si Lilet at si Kurt na puntahan itong si Attorney Alex o itong si Attorney Alon sa presinto. Pilit nilang kinausap itong si Attorney Alon tungkol sa sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Alex. Sinabi nga nitong si Kurt kay Attorney Alon na alam namin na hindi mo sasabihin sa amin ang buong katotohanan, pero hindi kami naniniwala sa sinasabi ng iyong abogado na si Patricia ang tunay na pumatay o totoong killer ni Attorney Meredith. Maya-maya nga ay biglang dumating itong si Attorney Alex. Dala ang balita na paalis na ng bansa itong mag-asawang Engano na si Patricia at si Ramir. Laking gulat nga ni Lilet ang sinabi nitong si Attorney Alex sa kanya. Hindi niya alam na may balak pala itong tita niya ang bruha na si Patricia na aalis siya ng bansa. Agad-agad at hindi na rin nga nakapagpaalam sa kanya ang kanyang ama na si Ramir. Lingid kasi sa kaalaman nitong si Ramir na planado na lahat ito ni Patricia dahil gusto niyang takasan ang krimen na ginawa niya dahil ilalaglag na nga siya ng tuluyan nitong si Attorney Alon. Kaya naman nag-isip itong si Lilet kung paano nga nila maaabutan ang mag-asawang Engano para hindi matuloy ang pagtakas ni Patricia. Dahil naniniwala na rin nga itong si Lilet na totoong may kinalaman na si Patricia sa pagkamatay ng kanyang ina na si Attorney Meredith. Dahil naisip nitong si Lilet na hindi naman basta-basta aalis ng bansa si Patricia para lang sa wala. Kaya naman itong si Attorney Alon ay napangisi na lang. Pinagkatiwalaan daw ni Lilet si Patricia. Pero ang totoo, siya pala talaga ang totoong killer ng kanyang nanay na si Attorney Meredith. Ano na kaya ang gagawin ni Trixie? Ngayong alam na nga niya na na-expose na sa lahat ang kasalanan ng ginawa ng kanyang ina na si Patricia. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.